Magandang araw po sa ating mga kababayang OFW at Pilipino immigrant sa iba't ibang sulok ng ating daigdig, Mapaluzon, Visayas at Mindanao. So ngayon ay nandito tayo sa Balwarte o yung sa teritoryo ni Asiong Salonga at ni Totoy Golem. Ito yung kahabaan ng Quezon Street dito sa Tondo, Manila. Ngayon ay napansin ho natin na itong mga spaghetti wires dito sa may bahagi ng Tondo ay unti-unti nga inaayos. Oh, tinatali yung mga wire para hindi pangit tingnan. Kasi nga salasalabat yung mga wire dito, kabayan. So isa rin ito sa parang direktiba ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso na matanggal yung sala-salabat na mga kuryente. Katulad yan, oh, kabayan, makikita nyo kung saan-saan lang nakasabit yung mga kuryente. Kaya tinawag na spaghetti wires. Grabe pala dito, no? Ito, kabayan, ay balwarte o teritoryo madalas na dinadaanan ng grupo ni Asiong Salonga at ni Totoy Golem. So ikaw, tatangkain mo rin ba na pasukin ang lugar na to, lalo na kapag mag-isa ka? Comment down below. Pero sa tingin ko, kabayan, no, parang okay naman yung lugar na to. Dahil nga siguro doon sa mga nangyayari noong mga nakaraang mga dekada, mga issue sa lugar na to, na kung saan yung kapanahunan nila Asiong Salonga at Totoy Golem na talagang kinakatakutan yung lugar na ito, hanggang sa kasalukuyan, kabayan, ay kinakatakutan ito ng ating mga kababayan na nasa labas nitong Maynila o yung Tondo, na ang pagkakaalam nila kapag ang lugar ng Tondo ay grabe, matatapang at mga siga yung tao at siraulo. Yun yung pagkakaalam ho natin. Pero kapag napasyal ka ho dito, ay mababait naman mga tao dito. O, lalong-lalo na yung ating mga OFW, kabayan, na yung iba ay dito ho sila nakatira. Dito yung kanilang pinagmulan. Dito sila isinilang. O, diyan natin masasabi, kabayan, kung mababait ba talaga o masasama itong ating mga taga dito sa may Tondo. Pero sa tingin ko, mababait yung mga tao dito.
At saka dito kabayan, dahil nga traffic, hindi na po uso pala dito ang helmet, no? Ngayon ko lang napansin. Hindi pala uso ang helmet ngayon dito. <laughs> Ang medyo problema lang dito kabayan is yung parking, no? Kung saan, dahil nga masikip yung daanan, meron pang mga nagpa-park ng kanilang motorcycle dito, may tricycle. So, nagkakaroon po ng pagbagal ng daloy ng trapiko. O may mga tindahan pa sa gilid. O kung wala yan, siguro medyo mas maganda. Barangay 72. Ito pala yung Barangay 72 kabayan. At ito ata yung Tondo High School. Yan. Tondo High School. Yan. Tapos, kapag diniretso ho natin ito, ang lalabasan natin ay sa may kahabaan ng Moriones. Papunta ng, kapag mag-left turn tayo, papunta ng Juan Luna. Kapag right turn doon sa kahabaan ng Moriones ay papunta ng R10 o Road 10. At ang iba pang tawag hanggang ngayon ay Mel Lopez Boulevard. So ito mga kababayan, no, teritoryo po ito ni Asiong Salonga at ni Totoy Golem. No, alam naman ho natin kabayan na itong mga legendary na tao dito, itong dalawa, mas legendary si Asiong talaga, mas kilala kumpara kay Totoy Golem. So kinakatakutan sila dito, pero mababait daw po yun. Yan, yun ang ating narinig kabayan, no? Eto na, dito na ho tayo sa may bahagi ng Moriones Street. Yan. So gustong gusto ito ng ating mga kababayang mga OFW. At least, nakikita ho nila yung itsura ng kanilang mga lugar. Lalong-lalo na yung mga OFW ho natin. Request nila ito na maipakita yung iba't ibang mga lugar dito sa Maynila. At nang sa ganon ay parang hindi naman sila manibago kung sakali sila ay pupunta ng Pilipinas. Gusto nila makita ano nga ba ang itsura ng lugar namin. At syempre gustong gusto rin nila na maipictures ang kanilang lugar. Lalo na yung iba, yung mga kababayan ho natin, yung iba baka nadaanan na ho natin yung kanilang mga bahay dito. Siyempre natutuwa sila dahil naipakita kung ano yung mga pagbabago sa Maynila. So joyride lang ang ginagawa muna natin ngayon kabayan.
At sa mga gusto mag-comment dyan, may mga lugar kayo na papuntahan, lalong-lalo na yung mga illegal structure o yung mga pinatayong mga barangay hall o mga building sa bangketa, i-comment nyo dyan sa baba. At yung iba nating mga nag-comment, nakalista na. At sa mga susunod na araw ay pupuntahan ho natin yun. Sa ngayon, after work o kumbaga may free time ako, tsaka ako gagala at mamamasyal dito sa may bahagi ng Tondo o dito sa may bahagi ng Maynila upang maipakita ho sa inyo ang mga pagbabago. So ayan na. Kapag diniretso ho natin ito ay patungo na na siya ng Tondo Church, papunta ng Ilaya, papunta ng Divisoria. O, diba? Ganito na siya. O, diba parang mas maaliwalas ngayon kumpara dati na parang nung panahon ni ate, kabayan, parang kahit saang kanto may mga tumpukan ng basura. Ngayon, parang wala na ho tayo nakikita ng mga tumpukan. Wala na yung mga umaalingasaw na amoy. At ngayon, kumbaga parang alam ko na ayos na yung kontrata ng City Hall at yung garbage collector na kung saan ayon dun sa huling report na 8 months na hindi binabayaran ng City of Manila sa kapanahunan ni ate. Kaya naman pala tambak yung basura sa Maynila kasi hindi naman pala nila binabayaran. So dapat kung may serbisyo dapat bayaran, no? Kaya pala ano ngayon, ito na, dito na tayo. Hanggang dito na lang pala. At sa mga susunod natin na update, abangan nyo mga kababayan. Marami pa tayo.